2 araw na lang bago ang Pasko, kaya ang ilan nagmamadaling makauwi sa probinsya para makasama ang pamilya. Abala ang operasyon sa transportation hubs para makarating ang mga biyahero sa destinasyon. Ang ilan nating mga kababayan, lalo ang mga taga Visayas at Mindanao, dito sa Ninoy Aquino International Airport nag-aabang makauwi. Maaga sila sa paliparan para iwas aberya sa pagdiwang ng Pasko kasama ang mga mahal sa buhay. Si Jovelyn Rebaca na biyaheng Cebu, isa sa mga pasaherong sa sahig nagpalipas ng oras.
Dito ka lang sa sahig umupo kasi wala na talagang bakante. Punong-puno na.
Ang napansin naman ng biyaherong si Amil Kazar,
Walang gaanong akong mga aberyang na experience dito po. Pero the thing is, parang maraming tao. Well, I think is usual given na Christmas po.
Ayon sa airport operator na New NAIA Infrastructure Corporation, nasa 2 milyong pasahero ang inaasahan sa NAIA mula December 20 hanggang January 3. Siniguro ng Bureau of Immigration na handa na ang airport personnel sa inaasahang dagsa ng mga tao. Bawal munang mag-leave ang mga frontline personnel ng airport at pantalan hanggang January 15. Samantala, mas kaunti na ang mga biyahero sa bus terminals sa Cubao sa Quezon City. Ayon sa Quezon City Traffic and Transportation Management Department, bumuhos ang dami ng tao nung Biyernes at Sabado. Bagamat nabawasan ang pasahero, may ilan na nagtiyaga na makasakay.
Ang hirap sumakay. Kanina pa kami actually dito. Mainit lang <laughs> yun kasi ang init dito, naghihintay ka. Para lang siyempre, unahan kasi, lalo na ngayon.
Medyo mahirap kasi nag-aantay ng sasakyan.
May mga ilang balakid man sa daan, nilalampasan ito ng mga nais makasama ang mga malalapit sa kanilang puso sa pagdiriwang ng kaarawan ni Jesus. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.